Israel nag-purchase ng forty thousand tents para sa mga Civilian sa Rafah upang magsilbing evacuation kung sakaling matuloy na ang binabalak ng Israel na atakihin ang Rafah. Ito ay ibinalita ng Reuters ayon naman sa Israeli media. Ang balitang ito ay kinumpirma ng Israeli Defense Ministry. Ayon sa Israeli Defense Forces, ang Rafah ay ang natitirang lugar na nagiging kanlungan ng mga militanteng grupo na Hamas. Pinaniniwalaan ng Israel na ang apat na matataas na lider ng Hamas ay nagtatago sa Rafah, maging ang mga hindi pa mabilang na mga miyembro nito. Ayon sa kampo ng Israel, malaki ang maitutulong ng plano ng Israel na magbigay ng maraming tents para sa mga Civilian sa Gaza. Dagdag pa ng Israel na sila na mismo ang maglilikas sa mga Civilian sa Rafah at ilalagay sa safe na lugar. Ayon sa The Jerusalem Post, ang naturang tent, bawat isa nito ay kayang mag-accommodate ng twelve katao. Ayon sa Israel, ito ay ang kanilang konkretong preparasyon para sa mga Civilian sa Gaza sapagkat determinado sila na pasukin ang Rafah kahit paman marami ng mga bansa ang tumututol sa balak na ito. Ayon sa Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu, na ang naturang lugar, ang Rafah, ang tanging lugar na lang na hindi pa napapasok ng Israel. At dahil dito, ito ang nagiging takbuhan ng maraming mga Gazans. Umaabot na sa mga one point five million katao ang nasa Rafah. Maliit na lugar lang ito para sa one point five million katao. Aminado naman si Benjamin Netanyahu na ang forty thousand tents ay kulang na kulang para sa one point five million na Civilian sa Rafah. Kaya hinimok nito ang international community at ang United Nations na tulungan na mailikas ng maayos ang mga Civilian sa Rafah at paigtingin na rin ang humanitarian aid na kinakailangan ng mga Civilian gaya ng pagkain, tubig, damit at gamot. Ayon sa Israeli military, na sa Rafah, merong mga apat na Hamas batalyon na nagtatago sa naturang lugar na ito. Kasama na ring nagtatago ang maraming unknown numbers of senior commander at Islamic movement na nasa Rafah. Sa apat na batalyon ng Hamas na nagtatago sa Rafah, bawat batalyon nito ay umaabot ng isang daang fighter. Ibig sabihin, kung pagsama-samahin ang numbers of fighter ng apat na batalyon ng Hamas, umaabot pa sa mga four thousand to five thousand na fighter na nasa Rafah. Nangako ang gobyerno ng Israel na bago sila magsagawa ng pag-atake sa Rafah, ay ililikas muna nila ang mga Civilian sa mga safe na lugar. Hindi lang safe na lugar ang ipinangako ng Israel sa mga Civilian population o tinatawag na humanitarian island, kundi ipinangako rin nila ang pagkain, ang tubig at mga medical facilities. Ibig sabihin ay tatrabahuin muna ng Israel government ang lugar na paglilipatan ng mga Civilian sa Rafah. Ang plano ng Israel na pasukin ang Rafah ay naglikha ng napakalaking condemnation sa Israel mula sa iba't ibang panig ng mundo, kasama na ang matalik na kaibigan ng Israel na United States of America. Nagbabala pa nga ang Estados Unidos kay Benjamin Netanyahu na kung kanilang ipagpapatuloy ang kanilang balak sa Rafah, ang Israel ay mahaharap sa global isolation. Ibig sabihin nito ay maraming mga bansa ang tatalikod sa Israel at magkakaroon ng mga sanksyon. Kung sanksyon ang pag-uusapan, napakalaking bagay at napakalaking problema nito para sa isang bansa na nahaharap sa sanksyon dahil lulubog ng lulubog ang ekonomiya nito. Walang makakapasok na negosyo at wala ring makalalabas. Kung baga, internal business na lang ang mangyayari at napakalaking kawalan nito. Subalit, sa kaliwa't kanang panawagan ng mga bansa sa Israel tungkol sa balak nito sa Rafah na wag na itong ituloy ay hindi pa rin nakikinig si Benjamin Netanyahu at patuloy pa rin sila sa kanilang balak na pasukin ang lugar na ito. Ito ay upang makamit ang kanilang tinatawag na absolute victory over Hamas. Hindi raw nila matatawag na absolute victory kung hindi nila mapasok ang Rafah. Sa ngayon, ayon sa report ng Reuters, mula nang magsimula ang bakbakan sa pagitan ng Israel at ng Hamas, ay umaabot na sa thirty-three thousand people ang nasawi. Ito ay ayon sa Gaza Health Authorities. Ayon naman sa kampo ng Israel, umaabot na raw sa ten thousand Hamas fighters ang na-destroy ng Israel. Aminado naman ang kampo ng Israel na marami rin sa kanila ang napaslang ng Hamas.